Annyeonghaseyo, Jema Imnida. First day ko ngayon dito sa South Korea at first time ko makaranas ng snowfall. Sa totoo lang, hindi ako sanay sa malamig. Kaya balot na balot ako dyan bago ako lumabas.
Kaya
Andito nga pala ako ngayon para humalili sa yumaong kusinera ng ating mahal na prinsesa. Si Prinsesa Fiona na may isang dosenang anak at may 15 asawa. Malawak ang palasyo kaya kailangan natin maglakad ng 10 kilometro palabas. Pagdating dito ay sasakay tayo ng train to Busan. Namangha nga ako dahil sobrang nag-evolve na ito. Sobrang bilis nito, wala pang isang minuto nakarating na agad ako sa Sinjong Market. Patuloy pa rin ang pagbuhos ng nyebe. Marami nga pala akong bibilhin ngayon dahil nga nanghihina yung ating mahal na prinsesa.
dahil
Nagkaroon kasi siya ng malubhang sakit simula nung ipinanganak niya ang kanyang quadruplets na anak. At dahil barya lang ang aking dalang pera ay kinakailangan ko mag-withdraw ng 5 million won, sapat na para sa ating pampamalengke ngayon.
at
Inuna kong bilhin yung ating kape, pampapawi ng sobrang lamig, isang apritadang dilata para pampalaman natin sa ating tinapay habang nagkakape.
at
Pagkabayad ko nga ay agad na akong lumabas at patuloy pa rin ang pagpatak ng nyebe. At bumili na agad ako ng mga gulay. Bibilhan ko nga ang mahal na prinsesa nito para matanggal ang kabag sa kanyang tiyan. At gagawa din ako ng kimchi gamit itong pipino. Sobrang paborito ito ng mahal na prinsesa. Para manumbalik ang kanyang lakas ay lulutuan ko siya ng samgyetang, isang special na sabaw na tinuro pa sa akin ni Lee Min Ho. Si Lee Min Ho ay dati kong kasintahan. Ako yung naging dahilan ng paghihiwalay nila ni Sunshine noon. Naghiwalay naman kami ni Lee Min Ho dahil sa sobrang selos niya kay Kim Soo-hyun. At sa kasalukuyan ay mistress ako ngayon ng Prime Minister. Kaya sobrang dami kong alam na mga Korean dishes dahil sa kanila. At isa sa pinakapaborito kong dishes nila ay yung bulgoging may gata. Kakaiba ang luto niya kaya nakakawala ng katinuan kapag yung nakain. Natutuwa nga akong mamili dito sa Senjong Market dahil kumpleto nga sila mula nyog hanggang saging. Itong saging mamaya ang gagawin nating merienda sa ating mahal na prinsesa. Gagawin ko itong turon at banana cue. Sakto pagkatapos kong mamili ay dumating na si Manong driver. Inutusan pala siya ng mahal na prinsesa na sunduin ako. Gutom na daw ang mahal na prinsesa kaya nagmamadali na kami niyan. At pagdating ko nga sa palasyo ay inayos ko na kaagad yung aking mga pinamili. Kasalukuyan nag-iisang katulong na lang ako ngayon dahil yung 20 katulong ay sabay na sinisante ng mahal na prinsipe. Yung isa na huling nagtitiktok habang naglilinis ng banyo. Yung isa naman na huling nakikipaglandian sa hardinero. Lahat sila may mga issue. Inihanda ko na nga dito ang gagawin kong bulgogi. At para sumarap, nilagyan ko siya ng iba't ibang panimpla galing sa iba't ibang mundo. At ang pinaka nagpapasarap nito ay yung bitchin na galing sa planetang Pluto. At dahil hindi pa lumambot yung ating pinakuluang sabaw, ay pakakainin muna natin ang ating mahal na prinsesa ng kanyang paboritong prutas na pinitas pa mula sa bundok ng Mount Everest. Napakasarap nito dahil puno ito ng vitamin C na nakakaalis ng mga galis-galis at kaspa sa ulo. Ito pala ang prinsesa, ang tagapagmana ng mundo at tagasira ng buhay nyo. Hinain ko na kaagad sa kanya ang kanyang paboritong prutas at ang pinakamasarap na asin sa balat ng mundo na galing pa sa planetang Pluto. Kumain na nga agad ang mahal na prinsesa at sobrang sarap na sarap siya. Huwag niyo nang pansinin ang kanyang pagnguya. Napakain kasi yan ng suso nung yumaong kusinera na mula sa ilog ng Tralaleo Tralala.